Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial naman, ang gagawin natin para kay Furry Home Business, Pet and Grooming Services is, Pet Grooming and Lodging pala sila. I'm so sorry. Is flyer naman nila. So for their flyer naman yung gagawin natin since nakagawa na tayo ng kanilang logo, business card, dalawang tarpaulin or dalawang banner, and then now is yung kanilang flyer. Then meron pa tayong gagawing social media graphics siguro for posting nila sa, sa kanilang social media and then yung kanilang Facebook cover photo sa kanilang F B page. So by the way, the size of their flyer is four point one by, by five point eight inches. Hindi naman nila to na-request or hindi naman nila sinabi. Like what I always said dun sa mga previous video tutorial natin, uh, sila po ang na-feature naming business for this week. So gagawa natin sila ng mga printable and digital na graphics. Pero yung logo, uh, kaya po namin sila ginawa ng logo kasi isa din sila sa nag-comment doon sa post namin na gagawan, gagawan namin ng logo, yung limang magko-comment doon sa post namin. So guys, kung may business kayo, huwag kayong mahiyang mag-comment ng logo five para magawa namin kayo ng logo. O kung may kakilala kayo na may business, sabihin niyo sila na mag-comment doon sa post namin para magawa namin sila ng kanilang logo. So okay, let's start. So hindi na natin aalisin to since ito naman din yung gagawin natin. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ko siya ginawa at kung, uh, kung ano pa yung mga nilagay ko dyan. So, ang gagawin ko lang is mag-add page lang ako. Ayan. And then, papakita ko sa inyo kung ano pa yung paano ko siya ginawa step by step. So, let's start. So, first, maglalagay tayo ng border line. Yung mga nandiyan sa gilid. Um, ito na lang pala i-duplicate natin. Tapos, i-rotate na lang natin siya. Yan, by ninety. Then, dikit nyo lang siya. Sagad nyo lang siya doon sa may, idikit nyo. Maganda kasi sinuzoom talaga eh. Yan, para nakadikit siya dyan. Then, hatakin natin siya dito. Tapos, i-duplicate natin yan. Then, lagay naman natin dito sa kabilang gilid or sa right side. So, okay na yan. After that, guys, i-drag nyo lang kasi uh, papalitan natin siya ng, ah, what happened? Ayun. Kailangan nyo siyang i-drag kasi para sabay-sabay natin silang mabawasan ng line. Wait. So, gawin natin lang siyang one. So, that's it. Okay? After that, itong ginawa ko. So, paano ko ba ito ginawa? Ito, ito, ito. Yung blue and my pink. Ang ginawa ko dyan, guys, nag-add lang ako ng circle. So, type nyo lang kay template o sa template is circle. Ayan. Lakihan natin siya ng konti. I-center natin. Tapos, palitan natin yung kulay niya ng pink. Or this light pink. And then, after that, guys, i-duplicate nyo lang ito. Tapos, papalitan natin siya ng color blue. Tapos, liliitan lang natin siya ng very, very light lang. See? Oh. Tapos, after nyan, kailangan mag-group natin silang dalawa. Okay. Oh, yan. Nagawa na natin, di ba? And then, next is itong, yung may mga dog at saka yung may bone. Meron na kasing naka-ready na ganyan, guys. Um, since nagamit ko na siya, dito na lang tayo pupunta sa recently used. Oh, nawawala yung recently used ko. Wait lang.
Ito. Recently used, see all. May time kasi guys, na kunwari nagamit ko na yung isang product, ah, hindi ako titingin sa recently used, eh, magta-type ulit ako. May nahihirapan na ako maghanap. So, nagko-consume ng mahabang oras. So, hanapin na lang na ito. Ito yung ginamit ko. I-search nyo lang guys kay Canva na dog and bone. Something like that. Tapos ito, kailangan natin siyang bawasan. Then, just make it sure na itong element na in-add natin, yung may mga dogs, is naka-center din. Pagkatapos niyan, mag-a-add na tayo ng text, yung Furry Home. Siyempre, ang kanilang, uh, font ay Shorthand yata. So, mag-add text tayo, add a heading, then caps lock na Furry Home. Kaya kapag gagawa kayo ng graphics, guys, just make it sure na sa isang brand, dapat meron silang color palette, at least four colors, na nagko-complement yung kulay sa isa't isa ha. Pati yung mga font, nagko-complement din dapat. So at least meron kayong three to four font na ginagamit sa isang brand. So palitan natin siya ng shorthand. And then, maglalagay tayo ng effects na curve. Tapos, liliitan natin siya. Lalagay natin siya dito. Liitan pa natin. Pwede pa tayo mag-add ng pa-curve niya. Ayan. Tapos, liitan pa natin ng konti. Konti lang. Nagbawas lang tayo ng very, very light. And then, maglalagay pa tayo ng another effect sa kanya, yung outline. Gagawin natin outline niya is black. Then, the color of the font is gagawin natin. Anong kulay ng font doon sa una natin ginawa? Medyo light pink. Pink? Light pink. Ito yata yun. Oh, that's it. And then after that, mag-add pa tayo natin Pampering Paws with Love and Care. Yan, isa yan sa mga font na ginagamit ko, Fredoka, sa kanilang brand. So, madali lang naman. Mag-add lang kayo ng subheading. Add a subheading. Then, palitan nyo, pagka na-type nyo na yung gusto nyo, palitan nyo ng font. So, ang gagawin ko guys is, i-duplicate ko na lang to. Para mabilis lang tong video tutorial natin. Madali lang naman mag-add yan guys. Add subheading text, then palitan nyo ng Fredoka, o ng, ng brand, ng font ng brand, <laughs> ng brand font na ginagamit ninyo. Ayan, then ilagay nyo yung text na kagaya nito, pampering. So, since ganun lang. Basic yun. Alam kong kaya nyo na yun. Kasi marami na tayong video tutorial na ginawa. And then next, what is, ano pang in-add natin? Coming to, coming soon to Pet Hill. So, Fredoka lang din yung ginamit ko doon. Duplicate lang natin yan. Tapos, lalakihan lang natin yung font. Ayan. So, okay na siya. Ano pang kaya kulang natin? So, okay na to. And then, kailangan natin silang i-group ng magkakasama. Okay. And after that, guys, um, ito, yung word na to. Where your furry friends experience comfort, care, and top-notch grooming. So, ang gagawin ko, ang ginamit ko pala dito is Garrett. Hindi ko pala, hindi ko pala napalitan. Glacia Indifference pala ang ginaga, ang isa sa mga, ano nila, guys. I'm so sorry.
Tama pala. Meron pala akong ginagamit na limang font sa kanila guys, which is yung Shorthand, yung Fredoka, and then yung Garrett, and then yung, ito, um, Gracia Indifference. Apat pala, apat, apat. Apat nga, oo, tama. Apat yung ginagamit kong font dito sa brand na ito, sa business na ito, yung Furry Home. So, kaya nyo naman na mag-add ng text. So, kaya ang gagawin natin sa video tutorial na ito is, i-duplicate ko na lang yung nandoon sa una kong ginawa. Yan. Tapos, lakihan na lang natin siya. Since this is the tagline of their, uh, flyer. Top-notch grooming. And then after that, top-notch. Yung kanila ng services offered. So, duplicate lang natin yan or mag-add text lang kayo. Then, services offered. Then, mag-add na tayo dito na ng square. Ng shape. Ito. Ito, guys. I-add natin siya. Uy, nasa na yun? Ito siya na-add. Ayan. Then, palitan natin siya ng color pink. Duplicate natin para dito naman sa right side. Tinitingnan ko lang yung spacing na ginawa ko. Tapos guys, i-drag niyo ang dalawang yan dahil maglalagay tayo ng corner round. Gusto ko makita kung ilan yung corner round na nilagay ko dito. eighteen. So, eighteen lang din ang gagawin natin dito. Tapos parang very light pink, pink, light pink lang pala yung ginamit natin. Okay? And then, yung text na grooming. Duplicate natin. Tapos lagay lang natin is grooming. Palitan natin to ng Gracia Indifference. Yan na naka-bold. Tapos, i-duplicate na lang din natin tong P A W. Pakita ko na lang sa inyo guys kasi buo yun. Nandito siya sa elements. Recently used. Where's my recently used here? Paw print lang naman ang sinearch ko doon. Ayan, paw print. Babawasan lang natin siya ng yung size niya. Inedit ko kasi siya doon. Tinrap ko pala. So, we're going to crop this one. Ayan, ayan lang kasi yung kailangan natin. Then, done. Tapos, nilagyan ko lang siya ng outline. And ito sa shadows, yung effects pala. Nilagyan ko siya ng black outline. Oh. Tapos, liitan natin. Para ilalagay na natin siya dito sa gilid. Tapos, i-duplicate na lang natin tong text na to. At yung ginamit ko doon na bath and blow dry, yung pusa ay aso yata yun. So, dito tayo ulit sa recently used. Pwede namang ito na lang din yung gamitin natin since ito din yung nasa kanilang ano eh. Yung nasa kahapon natin ginawa, yung banner nila. So, pwede ito naman. So, pwede rin namang iba. Ang cute. Ito gagawin natin.
Lagay lang natin siya dyan. Para siyang ano, pinaka-tape na nakalagay dyan. Oh. Tapos dito naman yung lodging nila. Group natin itong dalawa. And then duplicate natin. Ang papalitan lang natin dyan is yung word na grooming. Tapos, ungroup, kailangan natin to. Duplicate natin yan. Baba natin ng kaunti. Tapos, ang ilalagay naman natin dito is lodge naman. Dog lodge. Ah! Ngayon ko lang ito nakita. O, diba yung lodge kasi, para siyang hotel ng mga aso. Yun kasi yung part doon. So, ito naman yung parang pinaka-stickers niya. Pero feel ko parang ito na din yung gamit ko dun sa isa, no? Let me check. Hindi, iba. So, palitan natin siya ng color. What color should it be? Tapos, guys, alam ko na. Lalagyan natin siya ng um, outline para mas makita siya. O, see? Tapos, tsaka natin siya palitan pa ng kulay. Ay, hindi na natin siya mapapalitan ng color since, since may outline na siya. Pero okay na rin na yan kasi may blue naman dito. And then after that, yung kanilang white shoes free home. So, mag-a-add tayo ulit ng parang, ito. Sabaan lang natin siya. Ulitan natin to. Ay, ito. Ungroup. Kailangan muna natin itong i-delete. Then, yung tanong na white shoes. Palitan natin to ng Garrett. Where's the Garrett? Okay. Then, ika-copy ko na lang to, guys. I-duplicate ko na lang to. Ayan. At saka itong kanilang, ayan guys, lodge din yan. Pero dahil mahihirapan tayong hanapin na yan, tingnan na lang natin dito sa recently used. Ayan, oh, diba? Then, lagay natin siya dito sa ginagawa natin. Try din natin siyang lagyan ng shadow. Tapos, palitan natin siya ng white, yung shadow niya. Ayan, oh, diba? It looks like sticker. <laughs> And then, ito guys, ika-copy ko na lang to. Kaya nyo na itong gawin. Alam ko, kaya nyo na itong gawin. Ang gagawin nyo lang is mag-add, duplicate nyo lang yung isang text, tapos, yun na yun. Then, mag-add kayo ng phone icon, location icon. Then, sobrang sikip na itong ginawa natin, kailangan natin magbawas. So, ito, kailangan natin liitan.
Mag-a-adjust tayo kasi masyado nang masikip dun sa baba. Hindi na natin malalagay yung kanilang logo. Tapos, ayan. Wala namang maiiwan, no? So, sabay-sabay na natin silang itaas. Then, ito. Yan lang ang kagandahan kapag laptop yung gamit ninyo. Kasi easy lang mag-drag, drag, drag. And then, yung kanilang logo. Since uploaded na yung logo nila dito, so yun na yung gagamitin natin. This is their logo. So, kailangan yan. Mahalaga yan, guys, na nilalagay yung logo dyan. Tsaka ito, bakit hindi ito umayos? Ayan. So, that's it, guys. Meron na tayong flyer for Furry Home. Diba? Ayan, no. Parang mas dark pink lang itong ginamit ko dito. Hindi, parehas lang naman pala. Hmm. Ayan. O, diba? So, easy lang. So, kayang-kaya nyo din yung gawin. Okay. Nakagawa na tayo ng flyer nila Furry Home. Furry Home Pampering Paws with Love and Care. Coming soon to Petville. So, kaya ako naglagay ng coming soon to Petville kasi hindi pa talaga sila nag-ooperate. Pero, maganda yan na may mga naka-ready na silang flyers, logo, tsaka yung mga social media graphics nila, diba? Ayan. So, kung meron kayong, um, tawag nito. Lagyan pala natin to ng effects. White. Yung service offer nila. Okay? Okay. So, that's it. Very simple, very demure, very mindful. Charot. Ah, diba? Wala lang. I'm so happy lang dun sa outcome na nagawa natin. Okay. So, that's it. So, abangan nyo guys yung ating live. Next week na ulit yung live natin ng Thursday and ng Friday. Tapos, comment naman kayo kung ano yung gusto nyo pang mga tutorial na makita na pwede natin magawa kay Canva. Kasi gagawin natin yung live. Para makita ninyo yung live edit kung paano siya ginagawa kay Canva. Para nasasagot ko din yung mga question ninyo verbal, di ba? So, stay tuned for our next video tutorial. Bye! Ingat!